At ingkang kulang keng sinabi na bukod kay tangkay. Uli ta may panduro tangkay mitong bo. O, ba. O. Sa. O, sa. Dua. Dua. Alu. Alu. Bagot. Bagot. Saksak. O, saksak ne. O, mamangka sige. Saksak me pa. O, di ba? At kulang kay sinabi na. Eh? Sa, eh, may ata dandanan ne. Uri men payala lagi kaya ka. Ane, ane. <laughs> o. Akagi, may ne, ne. O. Ara gi me ne. Malapik-lapik ya ini, malapik-lapik yo. Remen ya. Oh. Oh. Ya udah, malu mana? Oh. Apa lawe Ano Anu pil? Apa lawe mo? mu? Emu mo kan? Okey, pusing kiri bels. Kena mo, kena mo, kena mo. Mana ini kau? Ikan balo. ke? Alvin Kire. Okay, okay. Panemeo, oh. oh. ang kaya niya pa makanya. Yeah, na kaya mo, na may mo. Oh, sabi niya mas may pa, mas may pa itong kaya yeah. na. Ang iba yung chop. Ah, chop pa ano? Chop pa? Ay, mas may nasi niya. Oh, roskas may Oh, hmm. Ang kaya pa lang kasi pinamoy, di na may makanya ni hey, Kiko. Makanya niya, ka. niya ito. Ibang si kaya ka mali yun. yan, no? Baka nyo Kayo? Tayo. Yan na, baka Manula ka! Anong manula? Yung kaya. Baka kaya. Tayo, baka ano? Pa ako. <laughs> Tapos, lang. Oh, lang. Maliyo, maliyo. Alaya pa ang tirmengas oh Oo, ang tirmengas lang. malia me. Mali yun, mali Alaya pang ulang makakabit ito. Pagura mo na kanya. Ali, eh may pati din na nulob. Ali na ah, maliha. Maliha. oh Ali wow. ya. Oo. Oh. Yo, mara na kanya. Sige. Bako. Ba Oo, oh, bako. Ba Tapos. Sa. Sa. Adwa. Adwa. Alu. Alu. Bagot. Oo, oh, bagot. Saksak. -sak. Ay Sak-sak <laughs> pa to. Mali ya to. Mali ya. Mali timing ng gawa mo. Mali timing. Tatiro mo muna kaya ko. Oh, ano yung bali? Baka diin me. Diinan me. Kaya itang na na ma madiin nyo. Oh, level me pa itang video. Oh. Ano na ah? Oh. Ka! Oh. Adwa! Oh. Kaplo! Oh. Bagot! Bagot! Saksak! Hmm. -sak. Um. Oh, mali ka, mali, mali, mali na yun naman yung gawa mo. Masagi ka talaga ng turok, pangaras ka yung video. Ay Ating ka mo. At kulang sinabi yung vlog na. Ating hanggang kulang sinabi. Ano <laughs> yun? At hanggang kulang sinabi. Eh may balo. No? Ano yun? Buri mo sa biyangke. Oo. Oh. mo pamun eh. Lipak ko rin niya. Oo. Ating At kulang yung sinabi na. Bukod kaya tangkay. O ulit ang may panduro tangkay. May tugbo. Oo. Oh. Ba. Oo. Oh. Sa. Oo. Oh. Sa. Dua. Dua. Atlo. Atlo. Bagot. Bagot. Saksak. Oh saksak na nee, Oh, mamangga. ka. Sige, saksak na pa. oh di ba? Ating kang kulang, sige, sinabi na. Eh, sa eh may atatanda nee. na na e. Umri pa pahala na gege ka. <laughs> ano e, <ane. laughs> oh e? O, aragi may na Wa. Wow. Malapik-lapik yan e. Malapik-lapik e. Ano e, <laughs> oh e? O. May nanong ko? O! E mo na! Balo mo na e! <laughs> sinabi mo. May nanong oh, ko? O, ko! lang ito, sa biarang biar! oh so, bisap po! May nanong ko มาได้อ่ะโอ <tai, a? tai> <tai>